What's up, guys? Portuguese.
Happy Father Day.
Happy Father's Day.
Happy Father Day.
Happy Father Day. Is guys ba? Dapat narami karon sa Bitoon.
Nara, Bitoon.
Bitoon na pud mi, guys. Mayo, guys. Ay mga chika kawan, guys. So bagay akong view, guys.
Ay, sorry mga master, nakat kay mangaon sa mi. Ang sudan na namo ani kay Lucky Me. Pansit canton, itlog with egg, ay, biplop with egg, corn beef with egg, tinapa with egg. Oh, mo ni siya, guys, hurot na mong kaon. Ay, hurot mong kaon. Hurot ng kanon. Ay dili, ang ligid, ang kanding, ang shark. Ay shark. Ito. Kan online na bilin di ay Bombay. Kauban na nako ni mga guys is mga borders lang mo namo. Pani siya na time run out dire sa Mati 7 to 4. So, mo na to. Mga ligo mi, may line trip. Gamit na mo ang kuan Ford Raptor ni Uncle. Ay, Suzuki kuan na multicab transformer siya na pick up type. Okay. Paano yung ice cream kay libre mi sa bagong financer na mo na si Santa. Kaya ano, bastos yung mata ni.
Tara, dito na ta Bitoon. Naman sa babaw. Ang Bitoon naman sa babaw.
Naman ito, Bitoon. Oh, banday kita ko niya.
Lamon sila, guys, mga uplok. Salado ay ikaw, Jorn.
Buang kaya go.
Mag-imot so kadiyot, mga master ha. Sa buhay natin, kailangan natin magpahinga, humiga, at mag-isip-isip. Dahil ang buhay natin mahirap. Bisag unsa pa kalisod sa atong kinabuhi, dili gyud ta kalimot og paut.
Yesha, uli na!
Tama ni waterproof. So guys, uning sapa diri. Na-vlog na ako ni dati. Na-vlog na ako ni dati ng sapa. Okay. Asa na? Na-vlog na ako ni dati. Ang nalinis dira.
Isa mo na ni Hawa diha dok man sab.
Tumitira ka pala ng bata.
Sam, you love pedophile, ha? You love pedophile. Yay.
Eh.
Hey. Sa daw na. Doping niya yung buhok mo, Lance. Lance, indog. Indog.
Naka-video ko, guys. Ah! Siyawan yung utaw.
Upaw na ka isab. Utaw.